Muling naging laman ng balita ang Kapuso actress na si Bea Alonzo, matapos siyang mamataan kamakailan sa isang pampublikong event na kasama umano ang kanyang rumored boyfriend na si Vincent Co. Hindi lamang si Vincent ang kasama ni Bea, kundi pati na rin ang ina nitong si Susan Co at kapatid na babae. Dahil dito, mas lalong umingay ang haka-haka na tila lumalalim na ang relasyon ng dalawa. Bagamat hindi pa kumpirmado ang tunay na estado ng kanilang ugnayan, may mga espekulasyon na ipinakilala na raw ni Vincent si Bea sa kanyang pamilya, at tila boto naman ng ina nito sa aktres. Ayon sa mga nakasaksi sa naturang event, maganda raw ang naging pakikitungo ni Susan kay Bea, na ikinatuwa ng mga fans na umaasang magiging masaya muli ang aktres sa aspeto ng pag-ibig. Para sa mga hindi pamilyar, si Vincent Co ay anak ng negosyanteng si Lucio Co, isa sa pinakamayamang bilyonaryo sa Pilipinas. Ang kanilang pamilya ay kilala sa industriya ng retail, partikular sa pagmamay-ari ng mga malalaking supermarket chains na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dito, hindi maiiwasan na pag-usapan ang posibilidad ng isang high-profile relationship sa pagitan ng isang kilalang aktres at ng isang miyembro ng prominenteng pamilya sa negosyo. Ang mga balitang may namamagitan kina Bea at Vincent ay unang lumutang sa publiko nang maispatan silang magkasama sa isang bakasyon sa Espanya. Ang nasabing mga larawan at sightings ay agad na naging viral sa social media at mga showbiz pages, na siyang lalong nagpainit sa usapin tungkol sa kanilang pagkakamabutihan. Gayunpaman, nananatiling tikom ang bibig ng dalawa at wala pang formal na kumpirmasyon kung sila nga ba ay may relasyon. Sa kabila ng pananahimik ni Bea at Vincent, hindi mapigilan ng publiko ang magbigay ng kani-kanilang interpretasyon sa mga senyales ng kanilang pagiging malapit. Ayon sa ilang netizens, tila malaki ang posibilidad na sila na nga ang tinutukoy ng ilan bilang endgame o ang taong makakasama ni Bea sa habang buhay. Para sa mga tagahanga ni Bea, karapat-dapat na raw itong lumigaya muli, lalo na't matagal na ring walang kumpirmadong romantic relationship ang aktres mula nang maghiwalay sila ni Dominic Roque. Samantala, marami rin ang humahanga sa kung paano hinahandle ni Bea ang kanyang personal na buhay. Sa kabila ng kanyang kasikatan at pagiging isa sa mga pinakamagagaling na aktres ng kanyang henerasyon, nananatili siyang pribado pagdating sa mga isyong may kinalaman sa kanyang puso. Para sa ilan, mas mainam ito upang mapanatili ang dignidad at katahimikan ng isang relasyon, kung meron man. Bagamat nananatiling usap-usapan lamang ang lahat sa ngayon, hindi maikakaila na excited ang mga fans sa posibilidad ng isang bagong pag-ibig para kay Bea. Kung totoo man ang ugnayan nila ni Vincent Co, tila magandang senyales na agad siyang tinanggap ng pamilya nito, na madalas ay malaking bagay sa anumang seryosong relasyon. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Bea Alonzo at Vincent Co.
Habang naghihintay ang publiko sa anumang kumpirmasyon, patuloy pa rin ang suporta at interes ng marami sa kung ano ang magiging susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ng Kapuso Star. Ano ang sa inyo sa balitang ito?